Ikaw magsakay.
Ikaw pala ang artista ngayon, ha? Ayos talaga, oh.
Sa pinakadulo ng Palawan, sa baybayin ng Balabac, may isang maliit na isla na tinatawag na Mariahangin. Dito ang hangin ay malinis, ang dagat ay malinaw, at ang mga tao ay payapa. Hindi ito sikat na destinasyon. Wala itong malalaking hotel. Wala ring kalsadang sementado. Pero dito, makikita ang yaman ng isang pamayanang may malalim na ugat sa kalikasan, sa lupa at sa isa't isa. Ang mga Cagayanin at Molbog ay mga katutubong matagal nang naninirahan dito. Hindi man sila nababanggit sa mga balita, sila ang tunay na nagbabantay at nagbubuhay sa lupaing ito. Sa Mariahangin, bawat araw ay isang ritual ng pagkakaisa, sa pagtatanim ng seaweed, sa paglaot, sa pagbibilad ng isda, sa panalangin, at sa pagtutulungan ng magkakapitbahay. Dito, ang lupa ay hindi titulo. Isa itong pamana, isa itong kasaysayan, isa itong buhay na pinaghirapan at iningatan ng maraming henerasyon. Ngunit sa ilalim ng katahimikan, may hangin na pangamba. Isang bagyong hindi gawa ng kalikasan, kundi ng kapwa-tao. Mula sa paraisong tahimik, naging isla ng tanong at takot ang Mariahangin. Isang islang pinangarap ngayon ng mga malalaking interes para sa turismo, para sa kita, kapalit ng buhay ng mga naninirahan dito. Ngunit paano mo huhubarin ang isang lugar na tila balat mo na? Paano mo iiwan ang lupang minana mo pa sa mga ninuno mo? Paano mo ilalayo ang sarili mo sa pinanggalingan mo?
Ako po si Norlina Pilayo Jimena. Dito na po ako pinanganak sa isla ng Mariahangin. At ako po ay 41 years old na po.
Dito na po kami namumuhay. Dati po ay maganda yung paghanap buhay namin. Ngayon po ay pinasok kami ng kumpanya. Magulo na po yung buhay namin ngayon. Hindi na po tulad ng dati na masaya pa po yung samahan namin. Yung mga anak namin po, nagkakaroon na rin po ng phobia. Kada po may maglusob na Blue Guard, sila po ay nangunguna na rin maglusob doon. Hindi na po sila nakakapag-aral ng maayos, hindi po tulad ng dati na nakakapag-aral sila ng maayos. Tapos po hirap na kami ngayon pagbili ng gamit namin. Nagpapasalamat na lang po kami na may nabibigay ng tulong dito sa amin. Kahit papaano, nababawasan po yung hirap na nararanasan namin.
Ako po si Mario Pilayo po, Ilonggo po. Dito na po ako tumagal, nagtanda sa Mariahangin. Dumating po ako dito 1957 pa. Sa pangingisda lang po na hanap buhay, kaya medyo maganda po ang pamumuhay namin dito nang bago kami dumating. Hanggat ngayon, nang nagkaanak na ako, dito na ako nagkapamilya. So maganda naman po sana ang hanap buhay namin nung hindi pa po kami ginugulo ng kumpanya. So ngayon po, medyo may kahirapan ng hanap buhay namin. Hindi na kami makapaghanap buhay ng maganda dahil meron po ang kinakatakutan. Katulad ng kumpanya pong gusto mangagaw ng lupa namin, ng isla namin. Kaya nga po, sana po matulungan kami ng kung sino mga isa na gustong tumulong sa amin dahil hirap na hirap na po kami sa pamumuhay namin dito. Halos hindi na po kami makagalaw. Kaya nga po, ulit-ulit po namin hinihingi ng tulong sa magtaas. Kung pwede, tulungan po kami rito.
Magandang gabi po. Ako si Mikay Nasiron Katulong dito sa isla ng Mariahangin sa barangay ng Usok. Napapansin niyo po yung mga nasa likod ko. Kasamahan ko po yan, nag-duty pang 71 days na po namin, araw-gabi, nagbabantay dito. Yung ito po yung lugar namin na ito yung pinakadulong bahagi sa sandbar ng Mariahangin. Yung kaharap po nito, yan na po yung tawag namin dyan, Sikap. Yan po yung pier ng Usok. Diyan po nanggagaling yung hospital na naghahatid dito ng mga blue guards na pinababa dito sa isla. Dito nilang i-deploy. Ngayon, kaya kailangan dito, araw-gabi, nagbabantay. Pagod na kami, araw-gabi, nagbabantay, babae, lalaki. Minsan, kasama pa mga anak. Anak ko dyan, tulog.
Darating na pasukan, mga bata magpapasok na. Itong nakaraang araw, may mga natanggap kaming tulong, mga gamit sa pag-aaral ng mga bata. Malaking bagay na yun para sa amin. May nagbibigay ng sukal kape, pangtustos para sa mga katulad naming nag-duty. Ito, yung area na ito, isa lang ito sa maraming pwesto na may nagbabantay. Nakapalibot kami halos sa buong isla. Sa bandang likod, mayroon ding dalawang nakaposte, may mga tao din doon nagbabantay. Araw-gabi din po yun, palit-palitan na lang. Ang mga kalalakihan, sa gabi mag-duty, pahinga ng ilang araw, tapos maglaot. Dating galing laot, pahinga naman ulit saglit, bago punta naman mag-duty. Sa araw-gabi na ganito-ganito, hindi namin alam hanggang kailan namin kakayanin. Kaya salamat kami dun sa mga nagbibigay ng tulong sa amin, sa mga kaparian, saging, kamuting kahoy, pamangga-mangga na lang ihahatid, pangtawid gutom, lalo na itong mga nakalipas na araw, malakas ng hangin, hindi makahanap buhay. Ito lang ang kagandahan, pag low tide, makapanginas ka, makuha ka ng ulam. Hindi namin alam kung hanggang kailan namin kakayanin. Lalong-lalo na, pasukan. Yung ibang mga magulang dito, may college pa na pinapaaral, may elementary, may high school, may college. Sana kami kukuha panggastos. Kahit sa mga estudyante na lang, kahit sa amin wala na, sa mga estudyante na lang. Gusto mo pang allowance, pang boarding house. Sobra-sobra na itong ginagawa sa amin. Imbis na yung intindihin na lang namin yung gastusin para sa mga estudyante. Pero, ewan, saan pa kukuha panustos sa estudyante. Kayanin na lang kung hanggang saan ang makakaya. Kaya nga sana, halos lahat ng ahensya ng gobyerno, pati DILG, lahat-lahat na. Lahat na ng pwede namin hingian ng tulong, hingian na namin. Pero sa totoo lang, hindi namin ramdam na may dumadating na tulong. Tanungin lang kami, ano ba yung issue ninyo? Ano ba ang problema ninyo? Papaliwanag namin. Sa doon lang.
Ang lupa ay hindi lamang sukat sa metro o hektarya. Ito ay alaala, pagkakakilanlan at buhay. Sa Mariahangin, ang bawat butil ng buhangin ay may kasaysayan. Bawat alon ay may kwento. Bawat pamilya ay may pinaglalaban. Hindi lang ito usapin ng pag-aari. Ito ay laban para sa dangal ng tao, para sa karapatan ng mga tahimik, para sa kinabukasang hindi dapat ninanakaw. Sa dulo, ang tanong ay hindi kung sino ang may titulo, kundi kung sino ang may puso para sa lupa. At sana sa ating pakikinig, tayo rin ay maging tinig ng katarungan. Ito ang kwento ng Mariahangin. Isang isla, isang pamayanan, isang tahanang dapat ipaglaban.